Mga idol, mga guys, ari kita gyapon sa guwaan, mga idol, no? So, magpautwas kita sa aton nga ginahibubun-ot nga kaisipan. Nga ari naman kita di subong para maka-voice out kita kay kung didto sa kamalig ko, sus, aga pa, mga guys, no? Aga banwa didto, nagaginamo na ang kagahod, no? So, hindi gid kita didto maanuhan didto, mapuslan, no? Kung didto kita mag-video. So, naisip ko nga magwa diri para nga makapautwas man ta gamay lang ba. So, mga idol, no? May mga isyu sa aton nabatian ta nga hindi pa kuno ko ayawan sang pagka-vlogger ko nga pila-pila na ka tuig nga wala man gyapon sang improvement hasta subong. Amo man ta gyapon. So, nabanhaw ini ang inyo nga kuan naman. Nabanhaw naman ang inyo nga idol nga kung sa diin si Danny Gan bilang second account naton, no? Nagdugang pa gid ang isyu nila nga hindi pa kuno ko komporme, stress na stress na gani ko, abalang-abala, busy-busy na sa una ko nga pagka-creator, gisigundahan naman kuno subong. Te, hindi pa kuno ko komporme, kundi naglala pa. Eh, isyu nila, ginahusgahan kita nga adik na sa cellphone. Wala na sa ibang ginakuti, cellphone na lang. Di alangan nga magkinuti-kuti pa ta da sa iban, kundi makasala pa ta karon, di ba? Oh, di bali, nag-focus lang kita subong sa aton nga obligasyon. Kay nabal-an man naton ang patakaran kag mga rules diri mo. So, nasiling na na nila, nahambal na na nila kung ngaa, kay nga hindi sila vlogger, hindi sila creator, no? Ti amo na guro nga hindi nila nabal-an kung ano ang aton niya naging sitwasyon. Gani, nagahangyo lang ko sa inyo, mga guys, no, mga idol. Magbinuligay kita ampo sa kada isa sa aton nga magkaroon kita sang ano, improvement sa kada isa sa aton, kay nga ang issue sa aton nga mga vlogger kag mga creator, hindi lang sa pamilya naton, no? Partikular sa mga purok naton, kabarangay naton, mga kasimanwa naton, no? Partikular sina da, grabe issue sina kay nga adik na ng cellphone, no? Wala na sa iban ginakuti na, kundi cellphone na lang. Ti karon kung ano naman tong ginakuti-kuti mo dito ya, ano naman ang issue nila, ay ano. So, amo gid man ang tao, no? Kay aton niya, magbinuligay lang kita suportahay, magbinuligay lang kita ampuay, mag-ampo sa Ginoo nga san-o kita kaluy-an, nga magkaroon sa improvement ning aton nga trabaho para nga ang kung anong panan-aw nila sa aton subong, ano kagamay ang panulok nila sa aton, magaabot ang oras nga kabay lang tani mag-improve kita, nga ang panulok nila sa aton dako na. Hindi na gamay, kundi dako na. Ti tahap na sila maghinambal kay maluwas sina.
Magluwas sina nga nakita nila nga improvement, hindi naman nila basta-basta masiling nga ang gindudahan nila gali, nga giisyuhan nila gali sa amo sina, gihusgahan nila nga amo sina gali nag-improve, bigla na lang. No, amo nang ginapanghangyo ko, ginapangayo. Hindi lang sa pamilya ko nga siling ko, hangpon nyo tani ang naging sitwasyon ko. Ti amo ni mga guys, mga idol, no, buligay lang ta. Ampuanay lang ta sa kada isa. Shout out, shout out sa tanan nga followers, viewers, supporters, mga unfollowers, mga basher, no. Sa iban nga di man makaabot ini sa inyo wall, aga man, udto, hapon, hasta sa gab-i, sa liwat, sa aga liwat. Sige na lang paliwat-liwat. Bye-bye.